Kitang kita na po talaga kasi uminit mga ka-idol, no. Napakalakas ang usok talaga, oh. Oh, grabe mga ka-idol, no. <clears throat> Oh, di ba mga ka-idol, pagmasdan nyo maigi mga ka-idol, napakalakas ng usok. Hindi pa daw yan mga ka-idol, no. Uh, may araw na dyan na napakalakas talaga mga ka-idol, ay kaya po siguro na umaabot doon sa ating uh, uh, lugar mga ka-idol, no, o Maynila. Doon bumababa yung usok mga ka-idol. So dito medyo amoy sup asupre mga ka-idol, no. O amoy sulfur mga ka-idol, pero dito yung mga tao mga ka-idol ay sanay na sila, no. Baliwala lang sa kanila mga ka-idol, pero sa akin mga ka-idol ay sumasakit na yung ulo ko mga ka-idol sa amoy, no. Ayan, no. Napakalakas talaga, oh. Medyo pumabor dito mga ka-idol, oh. So grabe mga ka-idol, no. So bababa na po tayo mga ka-idol kasi tayo po ay magluluto na po. Uh, alagaan po natin yung driver natin mga, mga ka-idol para lalo lumaki pa mga ka-idol at tumaba, no. Kasi nilulutuan natin siya ng mga pagkain. Nakita na lang talaga natin. Uh, bye bye Bulkan Mayon. <coughs> Ayun po ay uwi na po ng Cavite. Kita ng mga ka-idol, no. Diba mga ka-idol, napakalakas talaga ng usok niyan. Hindi na tayo pumunta doon sa taas mga ka-idol, no, kasi pinuntahan ko doon kanina ay di na natin kita yung bulkan mga ka-idol ng maayos-ayos. Kasi ang daming mga puno doon, no. <coughs> Ay, sorry. <coughs> Daming ano po doon, puno ng niyog saka mga kahoy mga ka-idol, di natin makikita talaga ng maayos ang bulkan, no. Kaya dito lang tayo bumaba. Kasi nung isang araw, nung isang araw ay sinabi ko po, no, na pupunta doon sa taas, pero hindi maayos mga ka-idol. Napakalakas na naman ng usok talaga, oh.
Bumababa po tayo mga ka-idol no, kasi sumasakit yung ulo ko po. Ah, sobrang baho. Pero sa mga tao rito mga ka-idol ay ayos lang sa kanila. Oh. Pero dito mga ka-idol, malapad yung daan. Pero pagdating dito sa taas ay wala na pong ganyan, no. Hindi na po ganito kalaki. Talagang daanan lang po siya. Uh, one way o two way. Pero hindi pa ano mga ka-idol, hindi pa hindi pa tapos, no, hindi pa simento. Ngayon uwi muna tayo dito mga ka-idol. Luto muna tayo ng ulam, no, kasi nagluto na tayo ng kanin. Uh, ulam na naman ang lutuin natin mga ka-idol, adobong sitaw mga ka-idol na napakasarap, no. Sige. Natin mga ka-idol. Post muna, post. Ito po mga ka-idol ang ating truck, no. A J Trucking, oh. Kung sino man ang naghahanap ng makakargahan ay ito na po yung truck namin mga ka-idol. So mag-message lang kayo mga ka-idol kung gusto niyo magpakarga mga ka-idol ng papunta o saang lugar mga ka-idol, no. Dito na po sa aming truck. Kami po ay kukuha kung saan saan ang biyahe ay ihahatid po namin kung saang lugar ang uh, lokasyon o pupuntahan po namin yan mga ka-idol, no. So uh, Kuya John, magandang umaga po sa iyo dyan. Uh, shout out po sa inyong pamilya, no, Kuya John. Uh, ito po yung may-ari nitong A G twelve. Uh, A G twelve family. So mega mega love out po sa inyong lahat. Lalo na po kay Jomar Sidimo. Shout out po. Ito po ay, tayo po ay magluluto na naman po, no. Uh, sa lahat po naghahanap ng mga kakargahan po kahit saan sa halop-halop do sa Mindanao, Luzon, Visayas, Mindanao ay nandun po tayo, no. Uh, door to door. <laughs> So magluluto na naman po tayo mga ka-idol, no. Ang niluluto po natin kahapon ay usok-usok pa. Ano po yan? Ah, sinabawan na gulay, no. Kakanin, usok-usok pa mga ka-idol. Ngayon po mga ka-idol ay magluto po tayo, ah, mag-adobo po tayo ng sitaw, no. So sa lahat ng mga pamangkin ko dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na kay Fatima Malang.
Shout out po sa inyong lahat dyan. So sana po ay nasa mabuting kalagayan po na nasa mabuting kalagayan po tayo lahat dyan, no, mga ka-idol. Tingnan niyo mga ka-idol ang aking niluluto, no. Tayo mga ka-idol ay napakahilig natin magluto-luto, no, mga ka-idol. So sa aking pinakamamahal na anak si Sia Gabriel. So shout out sa iyo, no. So mag-aral mabuti anak. At balang araw ay matupad natin o makuha natin ang lahat ng ating pinapangarap sa buhay natin, no, mga uh, mga kaidolan. Tingnan nyo mga kaidol, no. So kay Tulits, shout out sa lahat ng aking pamilya, no, o mahal sa buhay. Ay mega mega love out po sa ating lahat yan, lalo na Luzon, Visayas, Mindanao, Cagayan, ah, uh, kapinsanan sa Cagayan, kapinsanan sa Mindanao, Davao, ah, uh, Lanao. So saan sulok mo, no? Saan sulok? Hindi ko na kayo pangalanan o pangalanan natin. Malang, ah, uh, Kabatanya, Bitanga, o Labador, Paring, o Di Castro, Gonzaga, ay so yung pang ating niluluto, no, mga ka-idol. Saglit lang po, no. Ah, so shout out po sa inyong lahat dyan, mga kaidulan. So lalo na sa mga Malang pamilya, Gumis, Gonzaga, o Bitanga, Kabatanya pamilya. So mega mega love out po sa inyong lahat dyan mga kaidol. Tignan niyo po yung ating niluluto mga kaidol, no. Kasi wag tayo mga kaidol ay napakahilig natin magluto-luto talaga mga kaidol, no. Ang pasarap yan mga kaidol, ang mga lutong Bisaya mga kaidol, no. O di ba mga kaidol? Sunod po natin ay sitaw. Sa isang kamay lang mga kaidol, no, kasi nagbablog tayo mga kaidol. O di ba mga kaidol? Napakasarap nito mga kaidol.
Adobong sitaw muna tayo mga ka-idol, no? Ito mga ka-idol ay napakahilig ko talaga magluto-luto mga ka-idol. Kung anong may maluto mga ka-idol, yan ang lutuin natin, no? So lalo na kay ano, kay Michael Tulawan. So shout out sa iyo pare. So sa lahat ng ah N G K Mega Home Hardware, so mega mega shout out, shout out po sa inyong lahat dyan, no? So sana nasa mabuting kalagayan tayo lahat dyan mga kaidulan. Lalo na kay Buboy, kay Bay, kay Sally, so Udono, Pagara, Jumil, ah, uh, kung sino pa man, ay mega mega love out po sa inyong lahat dyan, no, mga ka-idol. Tingnan mo mga ka-idol, malapit na maluto. Kasarap mga ka-idol, no? Mga lutong Bisaya talaga mga ka-idol. Napakasarap na talaga niyan mga ka-idol. So sa mga ka-idolan dyan, no, lalo na po kay Ballesteros Family. So mega mega loves out po sa inyong lahat din dyan mga ka-idol, no? So, lalo na kay nanay, sa nanay sa aking asawa, uh, si Nanay Cora. So shout out po sa inyong lahat dyan. Alagaan niyo po yung kalusugan niyo, mga uh, mama ko dyan. Lalo na nasa ano kayo, no, Baguio. Ay medyo po malamig, malamig. Uh, mga ating mga ano dyan, mga daanan mo dyan, mga bundok. Ingat po kayo dyan. So hanggang dito, hanggang dito lang po ang ipa-vlog natin mga ka-idol at itatampok, no. Maraming maraming salamat po. See you next vlog. Medyo mahaba-haba na po. Thank you mga kaidulan. I love you po.